Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your daily ganap, your daily ganap is yours. Hello and good morning! Welcome to JAC Liner Daily and Channel 4008! JAC Liner Bus especially. Ayan, taga The Pride of Purok 7 sa Imsim, Calamba City, Laguna. Mga kaibigan. At makakasama si Raven Rogelio. Ayan. At meron pang pabonus ha, maya-maya pa ng kaunti. Eto na. Si Wilson Pablo at si Raven Rogelio. <laughs> To the highest level! Ang peg. Meron ng ganap, 7862. May ganap pala ang 7862. Lucena Cubao Kamias via ACTEX na mas pinasikat pa noong nag-uulat pa si Nico Waje ng GMA Integrated News sa holiday season repairs. Nung holiday season pa lang, mga kaibigan. Ito na mga kaibigan. 7862. Ladies and gentlemen, JAC Liner Bus 8901, Lucena Alabang via ACTEX po mga kaibigan. Rush hour mornings po mga kaibigan. Hernani Glinoga together with Ronald Albay mga kaibigan. Lucena Alabang po at your service. Kung maalala ninyo ang LLI Bus 1883, alam naman natin yung 1883.
Galing si Splito. Splito, dyan galing sa Binyar. Sabi sa Pinto, oh, alis na ika kayo. Sir, sandali lang, mahiga ako.
Ilang beses yata silang naging top grosser.
<laughs> Sabi ni Balbuha. <laughs> Oh, tama ha?
Ilang beses na nating nakita natin si 1883 LLI Bus, Dalahican LRT Buendia.
Buhay. Kailan, balikan.
Nung sumakay ako kay 1883, never siya dumaan sa turbina. Kaya bumaba ako sa Santo Tomas exit. Kung naalala ko lang ha. Noong mga panahong nag-abang lang ako ng customer para sa gawa kong tasa at signboard. Mga kaibigan, ang nasakyan ko, 1883. Tanda ko yan. Marso ng 2023, mga kaibigan. 1883 ang bus number. Ang paborito nilang sapatos ay Jordan 1 Low Bread Toe. At syempre, pagkain, Chili Mansi! All about Chili Mansi.
JAC Liner Bus by body number 8904, Lucena, Cubao, Kamias via ACTEX, C5 exit, Market, Market. Meron pa. Alam na this. Meron pa. Alam na this. Cubao, alam na this. Meron pa. Boss Toyo, GMA, Araneta City. At syempre, inaanyayahan ko po kayong sumakay ng JAC Liner. Lalong-lalo na sa panahon ng kailangan-kailangan ng estudyante, kailangan-kailangan ng mga nagtatrabaho sa private and government. At kailangan-kailangan din para sa mga magpi-field trip. At syempre,
Hi, shout out! 8904.
at pwedeng-pwede para sa mga field trip ng mga Adventist institutions. Pwede. At syempre, JAC Liner Bus 8904, they are will be road to the ASI Convention sa South Central Luzon Conference. Coming soon. How do you mean I accelerated, mga kaibigan? Ito, LLI Bus 1814 kasama si Jesus Banayo and of course, Jairan Velasco. Mga kaibigan, ito meron tayong trivia kay 1814. Mga kaibigan, kay 1814, kung maalala ninyo, kung bakit. It is the quick chat for the LLI Bus 1814 kasama si Jesus Banayo at saka si Jairan Velasco. Mga kaibigan, abangan ninyo ang kanilang content. Siyempre, abangan ninyo ang ating content kay LLI Bus 1814. Pagkatapos ng job fair ng JAC Liner, i-upload natin ang kabuuan ng content kay LLI Bus 1814. Hello mga kapuso! Here! It's JAC Liner Bus 8922, Dalahican LRT Buendia via ACTEX mga kapuso. Alam natin, yan may sasakay na mga pasahero. Ito yung sitwasyon po dito sa Turbina mga kaibigan.
To be honest, mga kaibigan, mga kapuso, alam naman natin yan. Ugaliin na muna na nating mag-pray bago tayo sumakay sa bus. Or habang tayo ay nasa bus, ay magpe-pray pa rin tayo. Abangers na this, Jam Liner Bus 728, Joseph Tano, at saka si JR Logoso, mga kaibigan. JR Logoso, tamang-tama for the whole family. At throwback mo na sa mga kabataan ng mga magulang natin. At syempre, bring back the memories. Tamang-tama, Fiesta Carnival! Syempre, only here at Jam Liner, mga kaibigan. Kung ano yung mga throwback memories ninyo, sakay na kayo sa Jam at punta kayo sa Araneta City. LLA Bus 1818 Lucena Alabang, Arnel Villaspin in the bus. Friend, it's JAC Liner Bus 8930 Lucena, Cubao Kamias via ACTEX. Kuya Roel Fernandez at Kuya Renato Registos. Shoutout nga pala kay Ma'am Queenie Registos. Ay Kuya Olan Bola, Alan Gatus, kay Ate Maki Pulido.
Cellphone ba ang hanap ninyo? Tara let's sa Commworks! Realme, Huawei, Samsung, Oppo, Honor, and Vivo. Narito ang mga wide range ng mga produkto na kanilang mabibili sa presyong abot kaya. Only here at Commworks. Commworks, located at second floor, SM City, San Pablo, malapit sa South-Central Luzon Conference at San Pablo Central Terminal. See you there at Commworks.
Abangers na this, Jam Liner Bus 728, Joseph Tano, at saka si JR Logoso, mga kaibigan. JR Logoso, tamang-tama for the whole family. At throwback mo na sa mga kabataan ng mga magulang natin. At syempre, bring back the memories. Tamang-tama, Fiesta Carnival! Syempre, only here at Jam Liner, mga kaibigan. Kung ano yung mga throwback memories ninyo, sakay na kayo sa Jam at punta kayo sa Araneta City. LLA Bus 1818 Lucena Alabang, Arnel Villaspin in the bus.
Friend, it's JAC Liner Bus 8930 Lucena, Cubao Kamias via ACTEX. Kuya Roel Fernandez and Kuya Renato Registos. Shoutout nga pala kay Ma'am Queenie Registos. Ay Kuya Olan Bola, Alan Gatus, kay Ate Maki Pulido. Hello friends, this is the beautiful LLI bus is here. Mga kapuso, eto na. Taran! Papuntang Dalahican! What you see is what you get. Abangan ninyo dito sa LLI. 1503! 1503! Dalahican, Cubao Kamias via ACTEX. Suki! 1503 Dalahican, Cubao Kamias. It's Suki time! Suki! Liner Bus 613! Dalahican, Cubao Kamias via C5 Market Market. At syempre, papunta sa shop ni Boss Toyo, Pinoy Pawn Stores at syempre, Araneta City. LLI Bus 1806 Lucena, Alabang, mga kapuso. Sa panghirit para sa LLI 1821 Lucena, Alabang. Love it! JAC Liner Bus 88109 Lucena Avenida to the highest level.
World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE, the widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.